Okay, so good morning. Meron ulit tayong uh, Smash one one five na four power up line. So, ito yung motor niya. Hindi ko pa ginagalaw. So, yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung status ng ilaw. Si Sir ay from Taguig, sir? Ayan, si Sir. Ayan si Sir, oh. From Taguig. Alright. So, dumayo pa rito sa San Pedro, Laguna para lang magpa-wirings. So, meron siyang laser gun <laughs> o yung parang M D L. Papalitan niya raw to ng Senlo. So, yan. Tapos naka L E D na. Ano sir? Yung parang M D L killer kuno.
Ah, Raycon.
<laughs> Tapos naka digital panel. Merong loud to stock na busina, naka-alarm. Then, uh, yun nga, three years na yung battery. So, check natin. Nilagyan natin ni sir ng date. Ayan, oh. Oh, two thousand twenty-two pa yung battery. So, yun nga lang, mali yung size, no? Kasi five L B yung sa Smash. So, sabi ko sa kanya, palitan na kasi magtatatlong taon yung uh, battery. So, ito, testingin natin. On natin. So, ayan, ha. Paandarin natin siya. Ayun, mandar. No? Kaya pa naman. Okay. So, buksan natin yung headlight. Yun, headlight. Bukas na yung headlight, oh. Double check. Yan. Bukas yung headlight. Tapos, buksan natin yung M D L. Yan. Tapos, uh, hazard. Asan yung hazard niya? Nandito yung hazard, eh. Ayun. Ayan. Ayun, oh. Naka-hazard. Ayan. Naka-L E D na rin tong kanyang signal light. Ayan, oh. Hazard din. Busina tayo. Loud. Loud horn. Tingnan natin kung kukurap. Double check. Ayun. Tapos, ayaw tumunog ng busina, oh. Ayun. Meron niyang interrupter. Pero tingnan mo, pati yung M D L, saka yung headlight, nag-i-interrupt, oh. Which is dati, hindi naman daw ganito yan. Oh, check. Ah, grabe. Ayaw nang tumunog, oh. Hmm. Pero pag stock, tumutunog siya. Ah, ayaw. Ito pala. Ulit. Ayun. Pero yan, oh, kumukurap, oh. Diba? Ayan, oh. Kumukurap. Ayan, oh. Hmm. Oh, kahit wala nang busina, ayan na, oh. Hazard lang yan, ah. Oh. <laughs> Parang mamamatay na, no? So, ayun. Abangan nyo. At uh, ipo-full rewiring natin to power appliance wiring set, wiring setup. So, meron tong alarm, naka full wave. Ayan, naka <coughs> uh, L E D, signal light. Tapos, papalitan to ng Senlo. Then, ito yung headlight. Then, naka digital. Okay, so ayan. Abangan nyo, ha. At uh, papakita natin yung wirings niya. Bubuksan ko muna yung kaha. Okay. So, ito, nabaklas ko na, ano. Nilinis ko muna. Eh, ganyan naman ako, eh. Nililinis ko muna yung chassis, no? Gusto ko kasi pagka gumalaw tayo is uh, Wala nang dumi, wala nang yung mga ali-alikabok o yung mga ano yan, buhangin. So ayan, nilinis ko muna. So after kong linisin, ayan, nakita natin yung buong wiring niya. No, meron siyang alarm. Ayan. Tapos ito yung harness. Ayan. Gumapang dito. Ayan o, dalawa. Ito yung M D L niya. Yan, yung dalawa kanina. So dito niya pinadaan kasi sa ano, dito. So ang gagawin ko rin mamaya, ibang diskarte na. Pag kinabit natin yung bago niya. So ayan, no. Makita niyo yung wire din. Ito, oh. Napaka-delikado. Ayan, oh. Diba? Tapos yung mga suksok, suksok kabit. Ayan. Diba? Hmm. Although naka full wave, pansin niyo naman kanina, diba? Useless ang full wave pagkapatay ang makina. Kahit nga buksan natin, nakita nyo, pundat talaga. So ayan. Pati mga terminal clips, di ba? So ayusin natin lahat to. Then yun nga, nag-power up si sir. Kaso nga lang, <laughs> ayan, nag-D I Y si sir. So wala nang problema sa akin yun. Nga lang, hindi niya na-gets yung ano. Yan, yan, sa basurahan. Yun, oh. Yan, yung isa. Yan. Yan yung basurahan. Okay. So ayan. Ito yung Bosch na relay na ginamit niya. Then yun, wala nang problema sa akin kung ito. Yun nga lang, ah, hindi niya siguro nasundan ng tama yung proseso. So may mga diagram naman binigay si Mentor Becky Works. Yun nga lang, pumundat. Napundat talaga yung ilaw. Tapos yun nga, magulo yung wiring. So ngayon, aayusin natin lahat to. So lahat nung nakakabit dito, saka idadagdag niya papakabit, sabay-sabay na. Isang gawaan na. So ayan, at least nakita nyo, ganito naman ako lagi eh, pagka gumagawa ako ng motor, alam naman lahat na nagpagawa sa akin. Nililinis ko muna yung chassis bago ko tirahin yung wirings. So ayan, then yung pwesto ng busina, ayusin din natin yan, lahat yan. I-re-refix natin. Okay, so yun lang. Abangan nyo muna at uh, magbabaklasan muna tayo ng mga ano yan, mga burloloys. Alright, J J HumbleWorks. Abangan nyo lang to. So ayan, ito na yung motor, no? nine thirty ng gabi. So ayan na, oh. Hmm. Ito yung sa uh, yung hazard niya, saka yung dual contact na ay dual loud horn palitan to stock, no? Eh yun yung loud horn, inayos ko na siya ng forma, no? So ayan, no, dapat may vibration. Ganun din sa kabila, no? Yan, may galaw. Then ayun yung full wave, naayos na natin yung full wave regulator. And nandito na po yung stock. Dito ko po nilagay, no? Diskarte ko na lang po yan. Then naka dual uh, contact signal light, kabilaan po yan. Ito. Ayan, no? Then, uh, ayan, nagpalit kami ng bagong susian. Kasi luma ng kanya, natatanggal ni susi, sir, no? Original po yan, S J P. Ito po yung box. Ayan. So, ayan, no? Bagong susian na, ano. Ayan, kung gusto nyo bumili sa mga Suzuki Smash user na carb type, ayan.
Medyo mahal to sir, no? Sir, kano? one three. <laughs> Aray ko. <laughs> So, ayan. Tetestingin natin mamaya to kahit lobat na. So, three years na yung battery. Talagang bumibigay na to malamang. Pero tingnan natin kung tutunog yung busina, kung mapapagana yung M D L. Kasi kanina, ayaw talaga eh, no? Yung before na video, kita naman eh. Then, ito na yung wirings niya, no? Ayan, malinis na. <clears throat> Ayan, dito ako naglagay ng uh, power up lines, yung wiring setup. Then, ito yung wire going doon, pababa. Same as stock, no? Malinis and quality. Wala tayong binago masyado dun sa daanan ng stock. Kasi nga, stock eh. So, mas, mas masarap pa rin tignan. Although, mayroong ibang way niya, kaso mas matagal, mas maproseso. Ayan, ito yung alarm niya. So, hindi natin uh, ginalaw yung alarm. <laughs> No? Inayos lang natin yung wiring, sinakto lang natin. Kung saan nakakabit, as is yun. So, inayos ko lang. Ayan, no? Yan. Okay na yan. Then, ah, ito na yung terminal. Ayan, no? Nakita niyo yung date? October eighteen, two thousand twenty-two. Ano na ngayon? Magti three years na yung battery. Mali pa yung size ng battery, oh. Diba? four L. Ayan, oh. Naka four L na battery yan. So, ayan. Naka four L siya na battery. So, ito na yung power up line, saka yung loud horn. Ayan yung stock na uh, fuse ng kanyang harness. Then, ito na yung terminal. Kita nyo naman, no? Malinis na. Yan. Clean na clean, no? Walang daya, walang da walang magic. Then, ano pa ba? Ah, ito, pinalitan din namin to, yung switch niya sa uh, M D L. Tapos, dito yung passing. Ayan, no? May passing yan. So, mamaya, tetestingin natin kung kakayanin ba kahit na mahina na yung baterya. Tingnan natin kung kakayanin magpatunog ng busina, kaya mag-hazard, kaya mag-M D L, kahit na talagang ano lang sir eh, no? ten lang eh. ten volts eh, or ano eh. Nagda-drop na, pero let's see kung ano meron sa power appliance. Kung bakit ito yung pinakamagandang wiring setup para sa amin. Then, ito yung pang one hundred watts na M D L. So, mamaya kakabit ko and tingnan natin after kung ma-assemble yung kanyang fairings. Alright, so abangan nyo lang, J J HumbleWorks, and uh, hintay lang konti. So, eto na. Tapos na yung Smash, no? Ayan, ito na talaga yung pinaka-forma niya. Smash one one five Titan, two thousand fifteen model. So, eto na yung uh, Senlo uh, M five. Tama ba? M five? O, ayan, M five Plus. Yan. Kabila niya, one hundred watts. Tama, one hundred watts. So, tapos, ito yung bracket niya, kaya medyo mahirap. Ayan, dito siya nakaka-connect sa likod. Buti na lang may butas si sir. Doon ko na nilagay yung wire. Okay, then, ayan na, wala na yung nakalawit dito kasi dati naka, dito nakalawit yan eh. Yung kable <laughs> dito nilagay yung kable ng M D L niya. So ngayon, dyan na, maayos na. Then, ito na, malinis na yung likod. At, uh, ayan na. Finish na, testingan na tayo. Sige sir, kahit na palyado na yung battery.
Oo, laban to. Start tayo. Susi. Yan, so nag-ayos pa kami ng susian. Nadali pa kami ng cable na yun, no? Putya, putol. Susian lang ang usapan. <laughs> O, ito na. On. So, buhay na yung park light. No? So, ayan. Start natin, no? At uh, mahina talaga yung battery. six volts na lang to pag nag-start, eh. So, hindi ko na kailangan pakita. Start na lang tayo. O, ayan, oh. Hirap na, no? Pero kaya pa. O, ayan. Buksan tayo ng M D L. Yun, oh. Ay, M D L. Ano pala? Headlight. Headlight lang yan. Naka-low. No, low. Then, o, ayan. Sir, ikaw nga mag-ano. Ito, ito. Bubuksan ko lang yung ano. Yan. Yan. So, ayan. Nakabukas na yung M D L. Ay, yung headlight. Na parang M D L, eh, no? Ito yung high. Ito yung low. Okay. Then, uh, hazard. Ito yung hazard sa ilalim. Yan, hazard. Tapos, sa uh, M D L niya. Ito yung M D L. Then, busina. Okay?
Okey na.
Stop. Loud on. Ayan, kumukurap. Bakit? Pag pinatay ko, tinan mo. Wala na, maghihingal na yung battery. So, three years na yung battery. Palitin na. At, pero at least, oh, kaya pang bumusina kumpara kanina.
Oo.
Oh, palitan na kagad sir yung battery, ha. Wala na, oh. Hihingalo na. <laughs> Yan. So, yan. At least, uh, advice ko si sir, na yung battery lang ang problema. Pero nung tinesting namin yun sa, ano, sa isang battery ko, kaya pa.
Kaya pa pala.
Hmm. Okay pa siya. So, ayan lang. Power appliance, no? Kahit na pabigay na yung battery. Survive pa yung smash. Although, talaga ng mga under to. Yun nga lang, yung ilaw kasi yung pinaka ano natin, vision, no? Paggabi. Lalo na ngayon, pauwi si sir. So, sa mga gusto mong paggawa, P M nyo lang ako, J G A Humble. Thank you, thank you.
Ah.
So, ayan. Uh, J G A HUMBLEWORKS, P M nyo lang ako, San Pedro Laguna.
Okey.
And sa Facebook page, TikTok. Okay? And sa YouTube. Alright. To God be the glory. Maraming po salamat.